Yo, what's up, hermanos? This is your boy, Mr. Freeman, and this is Ongga Tongga Team. And today's video, gagawa tayo ng reaction video regarding dito kay Makabekla Este <laughs> kay Makagago, what's up, man? Kasi nga may meron na naman siyang pinapausong matalimhagang mga mensahe na itong mga vloggers daw eh ginagatasan lang itong si Diwata Pares Overload. Ay, nako. So, hermanos, kung papasyalan nga natin itong page nitong si Makabekla Este, <laughs> Makagago, what's up, man? Andito, dito nga nakapintong, naka-featured itong kanyang video na merong caption, "Diwata Overload, gatas na gatas ni Alex Gonzaga." Hindi ko maintindihan bakit ganito yung caption nitong si Makabekla, no? Ang pagkakaintindi ko kasi, ang nababalitaan ko is yung kinikritics niya itong dalawang vloggers, itong si Alvin TV tsaka itong si Arch TV. So pati si <laughs> Alex Gonzaga, ano ba ito si Makaga? Ano pinagkakana nito? So anyways, let's dig in. Panoorin na natin itong video ni Makabekla.
So what's up sa mga kahombre ko dyan? Makagago, what's up man na naman nga pala to. At syempre,
<laughs> Enter pala saglit. Akala ko kasi sabihin niya, no? So what's up mga kabekla ko dyan? <laughs> Sorry. Sorry. <laughs> Tawa lang ako. Sige, sige, banat.
Mga kahombre ko, eto na yung iniintay nyo sa akin.
Kahombre.
Okay? Ngayon mga boss,
Hinihintay. Hindi ko alam to eh. Kaya lang naman ako nandito sa page mo, pinapanood tong video mo, gawa nga ng yung pinauso mong mensahe sa page mo, yung ginagatasan ng mga vlogger itong si Diwata eh, no. Ito yun, no. Oh, sige, tuloy.
Meron pong dalawang vloggers na ito yung pinakamatataas ang mga views sa panahon ngayon, no? Kung saan mga boss, wala po silang ginawa kundi ang gamitin ng gamitin ng gamitin ng gamitin ng gamitin ng gamitin si Diwata. Ngayon, sasabihin na
Gamitin ng gamitin ng gamitin si Diwata. Gamitin bakit?
Hindi naman siguro nag-copyright o hindi naman ano bang tinutukoy nito ni Makabekla, no? Nag-upload ba yung Alvin TV tsaka si Arch TV ng mismong pag-aaring video nito si Diwata? O pagkakala ko wala naman eh. Ang alam ko ginagawa lang nitong sila RB, sila Alvin tsaka itong si Arch TV. Nandun sila, nagko-cover sila dun sa parisan ni Diwata, no. Sarili nilang videos yun. Wala naman ako nakikitang masama dun. So, ano kaya pinopoint nito? Replay natin. So, panoorin natin ulit.
Kundi ang gamitin, ang gamitin, ang gamitin, ang gamitin, ang gamitin, ang gamitin si Diwata. Ngayon, sasabihin ng mga tao,
MG, eh ganyan ka din naman eh.
Tama! <laughs> But this is the difference between me and these people. Ako, sa totoo lang, puro real talk lang, pamumuna, this ang pinaggagawa ko sa mga tao. So, ibig sabihin nun, kapag may mali, pinupuna ni
Interrupt ko lang. <laughs> Sandali lang. Magko-comment lang. <sighs> Nakakatawa pala to si Makabekla. Pinupunan niya yung ibang tao dun sa pinaghihirapan nilang trabaho, no, na para kay dito naman kay Makagago, hindi naman daw trabaho. Kasi wala naman daw ginawa kundi mag doon sa initan tapos mag-video, kumuha ng video. Tapos kini-criticize niya yung ginagamit, panggagamit, o yung word na panggagamit, eh aminado kahit nga sa sarili niya, aminado siya na ginagawa niya rin yun. O, sige. Tapos,
No? Kung saan, mga boss, wala po silang ginawa kundi ang gamitin, ang gamitin, ang gamitin, ang gamitin, ang gamitin, ang gamitin si Diwata. Ngayon, sasabihin ng mga tao,
MG, eh ganyan ka din naman eh.
Tama! <laughs> But this is the difference between me and these people. Ako, sa totoo lang, puro real talk lang, pamumuna, this ang pinaggagawa ko sa mga tao. So, ibig sabihin nun, kapag may mali, pinupuna ni MG. That's about it, di ba? Itong mga to, mga boss.
Teka muna. Kasi nandun na yung word na na panggagamit. Ano bang difference mo dun sa dalawang ano bang difference doon sa <laughs> dalawang vlogger na sinasabi mo? Eh parehas lang naman kayo.
Pati nga yung itinuring kang kaibigan eh, like for example, itong si Amos. Tapos ngayon ito si Tony. Diba? Ginagamit mo rin yung mga pangalan nila. Ngayon pa lang dito sa caption ng video mo is Diwata Pares, gatas na gatas ni Alex Gonzaga. Oh. Diba? Hindi ba panggagamit yun? Hindi mo kayang gawin yan sa harap ng taong kinikriticize mo. Kasi kung kaya mong gawin yan, at kung gagawin mo man yan, at alam mo sa sarili mo na sigurado lilipad yung ulo mo. <laughs> Manghihiram mo talaga ng mukha sa aso. Sige, play.
Make out of their living kay Diwata. To the point na nabalitaan ko na nagrenta na sila malapit-lapit dyan sa resto ni Diwata para lang talaga may content sila from the start of the morning till the end. Mga boss, this is super foul. Ito na
Super foul. Naiinggit siguro to si Makagago, no? Matayin mo rin kasi magpunta ron. Video ka din. Gusto mo, magrenta ka din, magrenta ka rin malapit doon. Ano problema na itong taong to? Mamaya mapipigure out natin kung ano bang gusto sabihin nito.
yung madalas na naiisip ng mga content creator na tulad ko na matagal na sa mundong to. Sobrang tagal ko na sa mundong to, okay? Sa mga hindi nakakilala sa akin, ako si Makagago Wazapman. 17 pa lang ako, nasa social media na ako. And now, I'm 32.
Naririnig kaya nito sinasabi niya. Nag-start siya ng 17 tapos 32 siya ngayon. Yung mga kinikriticize niya eh 600 mahigit na yung ano, yung followers sa Facebook. Tapos siya ngayon 32 na. Wala pang 300. <laughs> Patawa, patawa, patawa. No one cares. <laughs>
Ngayon, sige mga kahombre ko, lipat, balik tayo dito kay Diwata. Now, meron dalawa, RTV at itong Alvin TV. Itong Alvin TV yung pinaka namuro kay Diwata. Bago pa po, minsan nagtataka ako, sino ba ang pinuntahan ni Alex Gonzaga? Itong dalawang na vlogger na to ba? O si Diwata? <laughs> Kasi mga naka-live stream pa.
Grabe, no? Minumura. Nagmumura na, minumura niya na itong mga ano.
Mga boss, promise, punta kayo sa kanilang Facebook page. Mga kahombre ko, from the beginning till the end.
Minumura niya ng direkta yung mga ano, yung mga vlogger na ano.
So literal mga boss, Alex Gonzaga, kung ikaw ay nanonood nito, may mutual friends tayo.
Itong si Arch TV, si Arch tsaka itong si Alvin TV.
I think napapanood mo ako. Kung ito ay napapanood mo ngayon, huwag mo nang i-upload yung vlog mo kasi everybody knows already kung ano ang content mo.
Alam mo, Makabekla, kung talagang panonoodin ka ng tao, kung talagang sinusuportahan ka ng tao, kahit saan nila mapanood yung ano, yung video, Eh, syempre, panonoorin ka pa rin nila. No?
Bumaba ka, gusto mo kamong kumita, so extra kita dahil summer, sabi mo, so nagtrabaho ka. So nagtrabaho ka bilang kay Diwata. And then after nun, tinry mo din yung chicken, tinry mo yung pagkain, ikaw yung nagprito ng chicken. See, alam ko na. <laughs> Hindi mo pa na-upload, alam ko na, Alex. Tapos alam din namin na nagbigay ka ng 50,000, tapos inilibre mo lahat ng tao. <laughs> So, Alex G, damn, wala ka ng content. So, naiintindihan nyo, mga kahombre ko?
Ha?
Ayan yung masaklap na part, di ba? Pero in this case kasi, huwag yung content yung, sige na, mali din yung content, definitely. Kaso ito yun eh. Meron tayong problema sa part na to. Kasi, si Diwata po ay hindi pa ganun kayaman. Kaya nga siya, imagine ninyo, parang si Alex Gonzaga ay nagbayad para gamitin si Diwata. Di ba? Nagbayad siya ng 50K. Yun yun. Kung matalino kayo, abot nyo yun. Naintindihan nyo yung point na yun. Now, kaso ito ang problema, mga boss. Itong Alvin, itong Art, nakita nyo ba to na nagbigay ng something kay Diwata? At meron pang isang na sumagot sa akin at ito yung RTV, Alvin TV. Ito yung mas maraming views kaysa dun sa RTV. Tingnan nyo ang Facebook niya. Puro Diwata. Promise, man. Promise.
Mura na naman.
Super promise. Kaya, salamat kahombre. Pero lahat yan pinaghihirapan din namin. Gusto din namin sumikat katulad mo. Pinaghihirapan namin ang ano, Alvin?
<laughs> Teka.
May content ka ba? Wala. Isa lang pinaghihirapan mo, yung init. That's it. Mag-cut ng video. That's it. Minsan pa, pagka may super duper crazy na content, talagang inilalive mo, itotodo mo talaga. Tulad niyan, sabi ng to,
Teka. Teka mo, parang mukhang mas lalong ano, mukhang lalong nanggigil to si Makabekla nung sinabi ni Alvin TV na ano na gusto rin namin sumikat katulad mo. Ta! Sikat pala to si Makabekla. Lumaki, parang lumaki, biglang lumaki yung ulo niya, ano, nung sinabi ni Alvin TV na ano, gusto rin namin sumikat katulad mo. Talagang F na F niya, ano? <laughs> Feel na feel niya. Which is hindi naman. No one cares. Lalo na tapos ganito yung content mo. Mang-away ng tao. Ako awayin mo. <laughs> Sige, tuloy.
RTV, may binidyo siya na meron daw sponsorship na bago. Si Diwata, hindi ko nasasabihin kung anong sponsorship to. At sabi nung pinaka-head nung sponsor na yon, sikreto daw yon.
Naiinggit nga to. Naiinggit to si ano.
Surprise kay Diwata. Ayun.
Naiinggit to si Makabekla, naiinggit.
To, sabi nung art,
Ah, ano, oo, sakto, nasa taping si
ayun.
Mo. Nasa taping si Diwata. Tapos yun na, napanood na ni Diwata yung upload mo. So wala nang surprise. Kasi bago pa man din bumalik si Diwata dun sa kanyang store, nasa taping pa siya, ini-upload na po ng hinayupak na to. Gets nyo ba yung point? Mas nauuna pa silang mag-upload ng kaganapan kesa sa mismong Diwata na may-ari ng lahat ng yan. Grabe, mga boss. Si Diwata po ay dying cow.
Ito yun, no?
Namamatay na po siyang baka ng content. Alam niyo yon? Eto, legit ha. Ang sagot ko dito, gusto niya daw na sumikat tulad ko. Alvin TV, gusto mo sumikat tulad ko.
Hindi ka naman sikat eh.
Dalawa ang kailangan mo para sumikat ng tulad ko. Utak at saka yung tinatawag na tapang. Yung tapang kasi hindi yung tapang-tapangan lang, totoong tapang.
Tapang?
Okay? At syempre, originality. Sino ba ang original na content creator sa buong Pilipinas? Vlogger, content creator ha, na gumawa ng content na to.
Walang nagtatanong. Teka lang ha.
Sino ba?
Stop ka muna dyan, Makabekla. Yung sinasabi mong tapang, yung totoong tapang, liwanagin ko lang yung sinasabi mong tapang ha. Hindi yan yung tapang na ano, na pagkakaalam ko. Matapang ka lang na dahil nandiyan ka sa harap ng camera mo tapos diyan ka lang nagkukuda sa social media. Hinahamon kita, no, kung talagang matapang ka, <laughs> Makabekla. Kung paano ka kumuda dyan sa harap ng camera mo. Gawin mo kaya sa ano, gawin mo kaya in person, no? Kudaan mo yung mga taong mga kinikriticize mo. Hindi yung nandiyan nagtatago ka dyan sa lungga mo. <laughs> Tapos sabihin mo totoong tapang. Sige, tuloy.
Kayo na sumagot. <laughs> Ngayon, mga kahombre ko, eto yan. Uulitin ko sa inyo ha. Step by step ulit tayo. Alvin, hindi ka sisikat. Hindi kayo sisikat kung ang iniintay nyo, sige, nakamit nyo. Followers, napakarami nyong followers, napakaraming nanonood sa video nyo. Kasi basta Diwata content, mga boss, for sure, million views, no problem, di ba? Easy. Lalo pa kung sisiraan nyo pa si Diwata, mas lalong matindi ang views. So, kapag ka yung, ano tawag dito, yung honest review sa food nila po ni Diwata, sobrang lakas lalo. Now, Alvin, ito ang masasabi ko sa'yo. Hindi tatagal
Stop nga muna dyan. <laughs> Sisiraan. Galit ka sa paninira. What the F?
Sige, pagbigyan pa natin. Sige, kumuda ka pa.
Ang kasikatan ni Diwata. Gusto mong sumikat tulad ko? Yang ginagawa mong diskarte, pang ngayong araw lang yan. Hindi yan pang matagalan. Pag hindi na sikat si Diwata, anong gagawin mo? Sinong iko-content mo ngayon? Yung sarili mo? Hindi! Kasi lahat ng content mo sa buong video mo, si Diwata lang ang binibideo mo. Naintindihan mo ba yon? Ito.
Stop ka ulit. Teka lang. Hindi porket na ano na ikino-content ng mga vlogger si Diwata. Tapos pag gumawa sila ng sarili lang video, si wala nang manunood sa kanila. Hindi na magiging viral, hindi na magiging million views. So, ano bang pakialam mo? <laughs> Ano bang pakialam mo, di ba? As long as hindi naman sila nag-upload ng video nila Diwata, ng sariling video nila Diwata, ng sariling video nila Alex. Fine yun. That is fine, di ba? Walang kaso doon. Tsaka ba't ba iritang-irita ka? Ba't ba galit na galit ka makabekla, no? Kung gumagawa ng video, gumagawa ng content, nagtatrabaho itong si Diwata at tsaka itong si Alex Gonzaga. At at the same time, nagbibideo din doon sila, ano, sila yung mga vlogger doon. Di ba dapat ang magalit dito sila ano, sila Diwata at saka si Alex? But hindi naman ikaw si Alex, hindi naman ikaw si Diwata, but ikaw yung galit na galit. Tsaka kung nandoon yung ano, nandoon yung mga vlogger na yun, isang desisyon na nila ano yun, desisyon na nila Diwata yun ano. For sure inalaw na yun kasi hinayaan nila mag-video yung mga tao doon. Kasi nga ang katuwiran nga nitong si Diwata, kahit nga nung yung mga kapitbahay niya pares yan dyan nakapalibot sa kanya, hinahayaan niya is to share his blessing, no? Hindi naman ganit si Diwata na katulad mo. Hindi naman mukhang pera si Diwata na katulad mo, no? Tsaka choice nila yon, decision nila yon na mag-cover yung ibang vlogger doon. Kasi sabi nga ni Diwata, malaking tulong din yung mga vlogger na nagko-content sa paresan niya doon sa kanyang business. Kasi parang apektado ka. <laughs> Ah.
Tapos parang pinangungunahan mo yung mga tao, parang sinasuggest mo na kung paano yung way ng buhay mo is ganun din ang maging buhay nila Diwata. Na pag gumawa ng video si dapat ikaw lang meron ganung video, tapos gusto mo pagka meron magpupunta sa iyo nga vlogger is para makapag-cover sila, eh, dapat may kasunduan ka na babayaran ka, ganun. Hindi naman magkaiba kayo ni Diwata, eh. Hindi ganun si Diwata. Kaya huwag kang magkukuda diyan. Ay, itikim mo yan, itikim mo yung bibig mo, ha? Kundi arok, ha? Kundi yan naiintindihan na kapiraso mong utak. <laughs> Sige, go.
Mga kahombre ko, 604,000 ang followers ito sa to. Isipin nyo to, mga kahombre ko, pagka ba itong tao na ito ay nakita nyo, magpapapicture ba kayo dito? Definitely no. Sino ba to? Naintindihan mo ba yung point, Alvin?
Kami, tinanong mo ba, pag nakita ka namin dyan sa kung saan, nagpapapicture ba kami sa'yo? <laughs> Definitely no.
Hindi ka sisikat sa way na ginagawa mo ka. Ni hindi ka nagre-review. Ang ginagawa mo ang ginagawa mo, chismis-chismis lang. Ang ginagawa mo, ginagatasan mo si Diwata. Ito mga kahombre ko ha. Alis tayo sa issue na to for you guys to understand even more. Dito na lang tayo sa Alvin TV kasi ito na yung sikat, ito yung sikat na sikat ngayon, no? Nakikita ko, anti-content siya kay ano tawag dito, kay Alex Gonzaga at ano, grabe, ang lala nito. Wala na, Miss Alex G, wala na pong papanoorin. Parang actually in-invite ka nitong mga parang ang nangyari, itong Alvin TV yung nag-invite sa'yo.
Susumbong ko kay Alex, ha? Susumbong ko kay Alex.
Teka, hindi ko makita yung views dito sa lintik na anong to, computer na ito. Eto, oh mga boss, Diwata at Ivana Alawi. Ay, nako! 6 days ago, tiba-tiba si Alvin TV, mga boss, 9.4 million views. So this is around $9,000, boss. Legit yan, ha? 9.4, that's a lot, man. Mga boss, 8 days, umabot siya sa $31,100. Mga boss, magkano ang 31,100 sa USD, mga boss? 1.779 million pesos, mga boss. More or less, ha? Hindi ko sinasabi na ito, wag ng 1.7, kahit gawin na natin, sige, sobrang baba na, 1.5 million, mga boss. In 8 days. Now you understand. Kaya yung mga na yan, yung mga vlogger talagang dyan natitira. Now you understand kung bakit niya to sinabi sa akin na
Wala na sigurong ano, wala nang point pa para tapusin tong video ni Makabekla kasi from the start, alam ko na yung nangyari sa gustong ipahiwatig nitong bugok na to. Ni-educate niya itong si Diwata, which is hindi naman na dapat kailangan, no? Ini-educate niya si Diwata na maging katulad niya. Na maging katulad niya na is mahilig mag-flex ng yaman, ng pera, at kung ano-ano mga material na bagay na nakukuha niya, na pinaghihirapan niya kung ano, sa paggagamit niya rin sa ibang tao, sa ibang mga vlogger. Na which is yun, na nagagalit siya sa ginagawa nitong sila Alvin, tsaka itong si Arch TV. Okay, kitang-kita naman, alam, kitang-kita naman. At ang halata naman na naiinggit sa earnings itong si Makabekla, ano, kila Arch TV tsaka kay Alvin TV. So nga itong ano, ito yung opinion ko dito yun, no. So pag Makabekla, Makagago, what's up man, hombre. <laughs> Ba't pa kita tawagin hermano? <laughs> Bekla ka naman. No need, no need, no need for your sa pang-educate mo, sa opinion mo, sa gusto mong ipahiwatig kala Diwata, sa gusto mong iparating, gusto mong ipaintindi kay Diwata, no? Kasi tulad nga ng sabi ko kanina, magkaiba kayo, no? Magkaiba kayo ng pananaw, magkaiba kayo ng diskarte, magkaiba kayo ng kaisipan. Gaya nga nasabi ko kanina, si Diwata, <laughs> mabait siyang tao <laughs> kahit hindi halata. <laughs> So, sorry. Mabait siyang tao kasi timo, hinahayaan niya yung mga ano, mga ibang vendors, yung mga ibang paresante na tumabi sa kanya para din na to share, no? Para din na matangkilik yung ibang business na nakapalibot sa kanya. Doon pa lang, ang laki na ng pagkakaiba nyo. Hindi siya gahaman sa pera, no? Sinishare niya yung blessing na dumadating sa kanya.
Kung yung mga vlogger doon na nagbibideo, kumukuha ng video doon sa kanyang paresan, gumagawa ng content sa kanyang paresan, which is decision niya yun, pinahintulutan niya yun. So hinayaan niyang mangyari yun kasi nga sabi ni Diwata, yung mga vloggers na yun ay nakakatulong din sa tindahan niya. So, huwag mong pangunahan, huwag kang magdesisyon para sa kanya. Magkaiba kayong tao. Ito yung final message ko rito kay Makabekla at saka dun sa mga PPL na pumapanig sa iyo, no? Sinusuportahan ka. <laughs> Na kahit nga ikaw mismo kinikriticize mo, no? Yung mga kaibigan mo, pabayaan mo sila. Pabayaan mo si Diwata, pabayaan mo yung mga vlogger na nandun na nagko-content, na relasyon nila yon. Huwag kang manghimasok. Kung gusto mong manghimasok, di maki-join ka, no? Malamang, for sure, hindi mo gagawin yun kasi nga entitled ka, no? Entitled ka sa sarili mo kung ano man yan. Siguradong hindi ka pupunta doon <laughs> para magbilad sa initan, no? Tsaka for sure, ano, alam naman ni Diwata yung ginagawa niya. Alam niya yung diskarte niya. Meron siyang paraan para dyan. Kaya no need for you to educate them. Dahil narating nga ni Diwata kung nasaan siya ngayon na wala ka naman eh. Wala naman tayong lahat sa tabi niya. Kung bakit siya nakarating ngayon sa kung saan man siya ngayon. So well, hermanos, hanggang dito na lang tayo. And thank you for watching. Once again, this is your boy, Mr. Freeman, and this is Ongga Tongga Team. And see you to the next one. Bye-bye. <laughs>